Kasi pag nasa gantong linya ka ng trabaho, madali kang maging cynical about a lot of things in life. Pero sa mga ganitong opportunities, nare-restore yung faith and yung hope mo sa isa't isa.
Ngayong hapon, may mga surprise kami sa'yo na mga babalikan nating mga pagsasama niya ng Biogesic and Unilab.
Kayo din po! Yan ang laging paalala ng mga nagmamahal sa atin. Para safe, paracetamol, Biogesic. O paano po? Ingat! Medyo cringy. <laughs> 2007, nakita ko yung date dito. 10 years into the business, kung ano lang yung dumating na opportunity. Hindi ko alam kung ano yung pinapasok ko <laughs> basically. Mahirap hindi maramdaman yung alaga at suporta ng mga taong nakatrabaho ko at nakilala ko sa Unilab. Kasi gusto nilang makita, kamusta ka ba? Ano bang lagay mo? And pinapakinggan ka kung anong napipisel mong gawin. Ikaw, on your end, kahit sabihin mo, oo, endorser ka, brand ambassador ka, eh, tao ka pa din. Hindi ka naman mascot. May capacity sila to be human. Kaya noon, pag may lagnat ako, dama ko agad ang ingat niya. Ngayon siya naman ang may lagnat, talagang damang-dama ang paggaling.
Ang gwapo mo doon, anak.
Sobrang bilib ako sa mami ko na tinanggap niya and game siya. Gusto lang din ako siguro tulungan ng nanay ko na magawa kung ano yung hinihingi rin from me. Yung mother's love and care talaga, doon din naka-anchor yung core ng Unilab. Doon lang ako magtitiwala sa alagang Unilab.
Malaki po ang pasasalamat namin sa inyo, sa inyong lahat na nakapunta po kayo sa araw na ito at sa mga nabigay niyong tulong.
When we reached out to these people and meron kaming nagawa, na-humanize yung partnership, naging tungkol sa tao. Hindi na to tungkol sa sales ha. Para sa sakit ng ulo, para sa lagnat. Nalagpasan niya na yun. Yung objective niya parang naging mas profound.
Hi, John Lloyd. 9 years ago today, you visited our Yellow Boat communities. What they remembered about your visit was that you did not only distribute the blankets, but you really stayed with them. They just need somebody to believe in them, to ignite that hope. And you provided that.
Ito yung kumot na pinamigay niya noon.
Ito nga yun. Sorry ah. <laughs> Pagka ganito, laging sa amin yung salamat. It's mutual.
Wait lang ah, di ako makasalita. <laughs> Yung nagawa nun sa amin, mas lasting, mas kami yung nagpapasalamat. Dapat, paalagaan kita, sasagutin kita, uunawain kita. It's a very selfless act. Natural sa kanila yung pagpapaabot, pagpaparamdam ng alaga. I think the fact na they want you to feel better, be better. Kailangan natin ng mas marami nila. Ingat. Ingat. Yay. <laughs> Ingat. Ingat. Ingat.
Fans ang gumawa niya.
Ah, ganun ba? Sana yung ingat ma-associate lang nila hindi lang sa akin, kundi dun sa gustong iparating nung namin together with Biogesic. Yung word na ingat, it reminds me of a journey. Familiar people, reminds me of warmth, the feeling of being home. Definitely, ingat has a new meaning. Yung alagang Unilab, yun yung alaga na ma-associate ko sa more than the physical na alaga. Parang yun yung alagang parang magtatawid sa'yo. Ngayon, when I say ingat, mas dito na, hindi na dito.